Mga idol.
Kain po! Magandang tanghali sa atin lahat. Especially the only one in ano. Pasok mo na ba yun? Mm. Ah, natin mo. Bangkulis. Yung niluto ko kanina. Kanina ba? Ano kanina?
Kaon tayo, kaon. Mga idol.
Mm.
Ulam namin, oh. Ulam namin. Yan, oh. Kami lang dalawa ni Commander, naligo si anak ko si Jaira.
Hindi kumain. Ano? Masarap. Pag ayaw mo kain, tirahin ko yan. Magkano kaya pamasahe punta namin?
Ito.
Galing Samar, Mabas to ano, Tacloban. Halimbawa lang.
Masahe?
Sa bus.
Well,
Ano lang basta. Malay natin. May mga hotel naman doon.
ba't magbabas pa?
Maka ano man na sa San Juanico Bridge.
Motor man lang.
Taga doon ako pero hindi ko. Kahit bahay, hindi ko pa narating yan.
Ako nun.
Siyempre, walang pamasahe. Okay, angkas lang na karega.
Ito may ikutin natin.
Pwede naman ako mag-isa. Pag may pera lang. Enjoy na lang sa sarili.
Puro ka mag-isa.
Pamasahe lang. Iba yun.
Mag-ano ka ng panggasolina. Akong driver.
Ano, tawag doon. Booking. <laughs> Booking daw.
May ano tayo.
May benefits pa.
Mag-asawang, magkaibigan.
Sabi,
Ganun ang ano natin.
anong tawag doon? Parehas ang ginugusto ng that, eh, hindi ko maipaliwanag, sorry naman.
Kung gusto, kumbaga halimbawa, gusto niya ride.
Sarap din.
Ako gusto ko din. Yun ang ano namin, tandem. Yan. Kuha din tayo.
Siya ang ano. Ako ang move it, siya ang pasero.
Rider. Rider. <laughs> Tagabok.
Yung libre na lang sa akin, may panggasolina lang. May gasolina pa sa gabi.
Sira. <coughs>
Ako maggasolina sa gabi.
Ay mo.
Ano?
Kainin ko, ubusin ko yan.
Yan na nga. Ano pa hinihintay mo?
Kaya akala ko kain ka.
Ako, bubanat na ako dito sa
Kanin pa konti.
Para ano, laki oh. Ano, to.
At
Sarap.
masarap kung may ano yun. Ang talbos sa kamote at saka ano.
Yun na, ganun na, sarap lang.
Tawag doon. Kamatis, yan, kalamansi. Sinabawan, siyempre.
I-upload ko pala ito para subscribe sa mga channel namin dalawa. BFF Vlog.
BFF 1971 Vlogs, thank you.
Sa akin, pangalan ko lang. Edgar. Sila Mix Vlog.
Nagbilit niya si Lili. Na.
Siyempre.
Musta? Shout out sa Barangay Bugay.
Mag-aga pa tayo.
Mag-aaga daw, akala mo from Cagbubulo to ano lang, Bugay.
Eh, siyempre, maalis dito.
<laughs> Sabi niya, umaga daw.
Agahan. Maaga.
Cagbubulo to Barangay Bugay, yan, pwede ka mag alas 6.
Ay, hindi ah. Siyempre dito, anti na siya, anti. Alis. Oh.
Mga ante disperas, kadlawon, yan.
Ano na. Gusto lang matikman yung lumo karabaw.
Hindi yung ano na. Lumo na. Alam mo yung paa? Yung lambot na may libas. Di ba? Perfect.
Malay mo, may sakyan man.
Okay.
Ito.
Lalo pa kain.
I love you. Come. Alaga ko.
May pangsayaw ka naman yata yan.
Na. Ito lang.
Siyempre, sasayaw ka.
Sili, sili. Yan. Sili tayo, oh. Sanay na ako sa sili. At anghang.
Sarap talaga.
Okay na ako. Thank you, Lord.
Sarap talaga. Ang sarap talaga ng
Thank you, Lord.
Ano? Ang sarap talaga ng luto mo na ano, yung ganyan na paksiw. Pwede ka mag-business talaga.
Ano?
Kanin pa ako. Sabaw pa rin.
Meron. Meron pa, oh.
Oo.
Ang gabi na yun. Thank you, Lord.
Sarap.
Grabe, salamat, Lord, for this food and every minute I have.
Thank you, thank you.
Oh, Lord.